Hello, good morning, good evening. Happy Saturday sa ating lahat mga people. So, andito tayo ngayon. Uh, ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa mga pampaswerte. So, sa mga baguhan dyan, mga people, pa-subscribe, pa-click sa bell para updated po tayo lagi sa mga video na ipopost ko lagi sa inyo mga people. Ha? Sana si Pogi. So, magandang umaga, shout out sa lahat ng mga nanonood. Welcome back to my channel, Agimatera at Ritualista Healer, Manggagamot sa Tagalog. So, isa po tayo sa biniyayaan ng isang agimat, biniyayaan ng talent o biniyayaan ng isa sa atin ng kapangyarihan na magkaroon tayo ng isang, kumbaga sa Bisaya, abilidad or taglay, bertud, no? Sa mga nanonood lagi sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga tao na baguhan ngayon na mga nanonood sa aking channel, God bless po. Hindi lang po ako isang ritualista. Isa rin po akong agimatera. Isa rin po akong uh, healer or ritualista manggagamot, no? Kumbaga sa ano, three in one, hindi lang three in one, five in one. Marami din po dito sa ating people. Uh, tungkol sa ritual ang pag-usapan natin. Sa, uh, pag-usapan muna natin ang ritual. Sana mga people, sa mga nagpaparitual o magpaparitual pa lang, no? Or sa mga lumalapit sa akin na nagdadalawang isip or gustong maaga ang talab. People, maaring tumalab ng maaga ang mga ritual natin, pero uh, depende yan. Bakit people? Kasi kadalasan sa ritual na ating ginaganap, no? Tingnan ninyo, sa dami nyo nilalapitang mga ritualista, mayroon bang tumalab pa? Wala pa, di ba? Di ba? Wala pang tumalab mga pips. So, ang payo ko lang sa inyo, huwag tayong magmadali. Hindi naman yan sili, people, na pagpigaan natin aanghang agad, no? Ganyan yan. Huwag tayong magmadali. Huwag abangan. At kung ano man, kung ano man ang napagkasunduan natin, napagkasunduan ninyo sa ritualista nilapitan nyo, tuparin nyo sana, no? Marami sa atin gusto ng partial payment. Ako madali akong kausap people. Nakipag-partial, nag-partial naman tayo sa inyo, na-partial naman ako, pumapayag naman ako, pero ang trabaho natin partial lang din. Sa partial na mangyari sa mga ritual na ipinapaganap ninyo at pinapagawa ninyo, partial lang ang trabaho, wala rin mangyari doon. Useless lang, no? Useless lang. Pumapayag ako na mag-partial kayo, tuparin nyo sana. Hindi yung magbibingi-bingihan ka, magbubulag-bulagan ka. Wala rin po akong pinatamaan nito. Pero pag tinamaan ka, magbigay ka na. Ha?
Okay? So people, um, marami tayong dapat pag-usapan dito sa ating channel. Maraming marami. Sa mga hindi pa nakakaalam sa mga lihim ng karunungan at may kaalaman na rin sa lihim ng karunungan at gustong matuto sa lihim ng karunungan, magmasid ka, manood ka. Respect lang din po tayo sa bawat isa. Kasi iba-iba po ang taglay, iba-iba rin po ang kapangyarihan, iba-iba rin po ang inatas, iba-iba rin po ang ating mga gabay. Kaya iba-iba rin po ang gawa natin, people, di ba? So yun, sinasabi ko sa bawat isa sa atin, brother, tol, kautol, kapatid, mga anakis ko, sister, ate, kuya, sir, ma'am, respect mo ako, respeto kita. Uh, sa inyong mga, kung ikaw ay isang vloggers, iba man ang iyong sitwasyon, iba man na yun ang ginagawa, iba rin ang ginagawa. Di ba? So, dito muna tayo, ang pag-usapan natin ay tungkol doon sa ritual, sa mga nagpaparitual. So, ibang, ibang video naman ang isusunod kong gagawin. So, hindi muna tayo maghaba ng video kasi alam kong uh, iba-iba ito. Kailangan step by step para alam ninyo kung paano. Okay? Abangan mo ang isa pang video natin. God bless at maraming salamat.